Putik mahal, boy.
Lebron man yan. Ano man yung sa'yo, carry? Diba carry yun sa'yo?
Tignan. <laughs> Tingnan natin.
Ano sa kabila?
Kung saan yung mura. Precision.
After three months ata, nakapag-shore leave na naman kami. Yung last shore leave namin ay sa Honduras pa at medyo matagal-tagal na rin yun. At ngayon naman, nandito kami sa Brownsville, U S A at nakapag-shore leave nga kami. So, bale, lima kaming lumabas. Ako, si Segundo, yung A B, Mesman at saka si Bosun. Ang lakad namin ngayon, naghahanap kami ng mga sapatos na mabibili. Siyempre, dapat mura at mag-grocery din kami.
Neil! <laughs> Pang my day ka ba? <laughs> Anytime fit.
Wala akong matinong ano, no? Sira. Sira ang sira ang ating beauty cares.
Magkakalayo nga yung mga sasakyan dito at ito tumatakbo kami ni Sek kasi sobrang laki ng parking lot nila and napakaraming sasakyan. Kung sa Pilipinas, mas malaki yung mall kaysa sa parkingan. Dito naman, parkingan yung malaki talaga kaysa sa mall. Yung mall nila, maliit lang paired sa atin na sobrang lalaki talaga. M O A, kahit yung mall ng S M Santa Mesa, mas malaki na sa mall nila eh. So, naglilipat kami ng different stores kasi nga wala kaming nahanap na magandang sapatos doon. At dito naman kami titingin sa Dillard's.
Bye, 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 bye. Ba't di ka bibili?
Doon na raw kami bibili, sabi ni Neil.
Yan ang gusto ko, Foot Locker.
Ito mga yun, may na
Alright.
Oh, yun na. Ano pang hinihintay?
Wow!
Ito rin yan.
one fifty. Meron yan dito. Lo!
Wala nga tayong nabili doon sa Foot Locker and tatry ko naman dito sa Dick's kung may mabibili ba. Daming nilang sapatos dito pero hindi ko gusto yung price. Ayan, sobrang daming pagpipilian at saka yung iba meron na rin sa Pilipinas, kaya I decided na hindi muna bumili dito sa Dick's at maghanap pa ng ibang mga stores na pwede pa dahil nga marami naman dito. Ngayon naman, pupunta muna kami sa Target at doon kami mag-grocery. Alright!
At last, Target na rin.
Nakapag-shore leave kami. So ito yung mga pinamili ko. Sobrang gastos dito guys. Almost one hundred fifty dollars agad yung gastos ko. Siyempre ito nakain na Chick-fil-A na burger. Tapos Cetaphil na panghilamos, retinol serum, toner, Gatorade powder, noodles, medyas. Yan. Tapos sa ref naman, uh, Monster Energy, yung Prime Lemon, Prime Lemon Monster Energy. Tapos bumili ako ng pampasalubong na chocolate na mga assorted yan, apat na piraso. one, two, three, four. So, ayan lang. Hindi ako nakabili ng sapatos. Gusto ko lang ipakita sa inyo guys kung ano yung nasa paligid namin dito sa aming port. Yan yung mga old na mga Navy ships nila dito.
Yo guys, kamusta? Tsaka tayo dyan. So medyo magalaw kami ngayon. We are underway going to Houston. Pero before that, nanggaling nga kami sa Bahamas. You know, Bahamas. When you hear Bahamas, sobrang gandang lugar, maraming mga beaches. But apparently, hindi kami nakalabas sa Bahamas dahil nga meron kaming vetting inspection and kakatapos lang ng bagyo, walang mga cruise ship, and we decided na hindi na lang lumabas kasi wala rin mga stores na bukas dahil nga walang mga turista. Pero I can show you around kung ano nga bang meron sa paligid namin dito sa barko. Eto pala guys yung port ng cruise ship. Sobrang lapit lang. Yan yung may mga maraming nyog. And apparently wala ngang cruise ship ngayon. And surprisingly, nandito pala ang Icon of the Seas, one of the biggest or probably the biggest cruise ship in the world right now. And sa taas niyan, maraming mga roller coasters and stuff. This is my cabin view. Nakitang-kita ang Icon of the Seas. Alright! Meron akong good news sa inyo and probably mas good news sa akin when I hear about it is that um, uuwi na ako. So magsa-sign off na ako this next port. It is uh, confirmed. Meron ng letter of um, intention, something like that, na magkakaroon ng, ng crew change. Um, eight months lang ako dito sa barko ngayon.
eight months and five days pa lang. Pero it's okay. Babawi na lang tayo next contract. And nakapag-impake na rin ako unti-unti. Yan yung maleta ko. Naka-ready na. Tapos yung red bag ko and my other luggage bag is also ready. Then we will see kung dito nga ba kami uuwi sa Houston or magbabago ng plans.